Magandang araw, kapuso, kapamilya. Ngayong araw na to guys, gagawa tayo ng kinilaw na talaba. Meron akong talaba dito guys, pero kailangan muna nating pakuluan ng isang kulo lang guys. Yan. Tapos, kailangan natin ng luya, kalamansi, sibuyas dahon, sibuyas na pula, sili, itlog na maalat, black beans, sugar, saka salt. Ngayon guys, i-ready muna natin itong ating mga sangkap. Ngayon guys, ito na yung ating talaba. Napakuluan na natin ng isang kulo. Ngayon, una natin gagawin guys, ihalo natin itong kalamansi. Ito yung magiging silbi nating pang-asim. Kung wala kayong kalamansi guys, pwede nyo namang ilagay yung suka. Tapos, ito na yung ating mga ingredients na pinrepare ko na. Yung sili, yung black beans, itlog na maalat, luya, sibuyas na pula, saka sibuyas dahon. Gagawin natin guys, i-mix natin dito lahat. Mix lang natin yung lahat ng ating mga ingredients. Ayan. Tapos, halu-haluin natin. Tapos, lalagyan natin guys ng 1/4 teaspoon na salt. Konti lang muna kasi meron na tayong salted egg saka black beans. Maalat na yung mga yan guys. Saka 1/4 teaspoon din na sugar. Tapos, i-mix-mix natin. Pag na-mix na natin guys, titikman na natin kung okay na yung lasa. Tikman natin guys. Tama lang yung lasa niya guys. Ayan, ganyan lang ang paggawa ng kilawin na talaba. Ayan. Thank you for watching. Bye-bye!